Mahilig ka ba mag-livestream, kaibigan, at mahilig ka rin maglaro ng mga online games, kaya lang tight budget ka at nasa malayong lugar ka? Sa video ito, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-avail ng Unli 99 sa SmartBro at magkakaroon ka ng gantong speed. Ang SmartBro ay iba sa mga normal na SIM card ng Smart, kaya kung wala ka pa, nandito sa description box yung ating link para makapag-avail ka na.
Nga pala, namimigay pala ng GCash giveaway ang ating channel. Mag-like, mag-subscribe at mag-comment lang kung bakit kayo ang dapat manalo ng ating GCash giveaway.
Hello, what's up mga kaibigan? Welcome back dito sa ating channel. Ngayong araw, tuturuan ko kayo kung paano mag-load ng unli data sa Rocket SIM natin. No, ang Rocket SIM kasi, kung titignan natin dito sa ating smart application, naka-open na yun kanina. <clears throat> Yung smart application natin na yan, makikita nyo, ang presyo talaga ng unli data is 999. Ngayon may paraan para mas mababa mo makuha yan. So mga kaibigan, itong sinasabi ko sa inyong promo ay available lang po sa SmartBro Rocket SIM. So medyo mahal itong SIM card na to, pero napakaganda dahil may mga katulad nito, mga unli data siya na kung saan mas mura siya. So ngayon mapapansin natin dito sa screen natin na unli data natin is 999 pesos. Napakamahal. So mapapababa natin yan sa ganitong method. So back lang tayo. So instead na pupunta tayo dito sa mismong application, no, dito sa may unli data na yan, pwede mo pindutin itong all data sa baba. Okay, so sa ngayon nakita nyo, no, no active promo. Walang active promo. I-access ko na yung data ko. Yan. So mapapansin mo may price drop dito. Only 5G with non-stop data. Yes, wala po kasing 5G dito sa area ko. Pero kapag kahit na walang 5G, as long as meron tayong non-stop data, magkakaroon pa rin tayo ng internet. So gawin natin ito. So mapapansin nyo, instead na 999 pesos, yung 30 days ay dito ay 749. Click lang natin to. Papakita ko sa inyo kung paano i-avail itong promo na to using our GCash. So napaka-powerful talaga ng GCash natin, no? Dito mapapansin natin may auto-renew is on. So i-disable ko siya. Siyempre ayoko naman yung automatic makakaltasan tayo. So yan na. So payment method, change mo lang yan. Gawin mo GCash. Alright, so GCash na. And press natin yung subscribe.
So, hintay lang natin lumabas yung GCash login and open GCash. So, automatically, mag-open na yung GCash natin. And dito na yung confirmation. So, as of now, meron tayong 3,421 na balance sa GCash. And yung babayaran natin dun sa Smart is 749. So, pay na natin to. Again, itong promo na to is good for 1 month. Unlimited po to kahit sino po mag-download, walang problema. Sa ngayon, ang ginagamit ko is Globe router or modem, no? Galing sa Globe. Napaka-effective dahil meron naman ako antenna. So kung gusto nyo makita yan, meron akong video dyan. So tuloy ko na yung procedure. So pay 749 pesos. Ayan, so Smart Communication. So nag-load pa siya. I-proceed na natin yan. So hindi na natin kailangang hintayin yan. So check natin kung na-avail natin yung product or yung yes, yun na. You subscribe to Unli 5G with NSD 99 now only for 749 pesos. So imagine nyo kaibigan, nakatipid tayo ng <clears throat> almost 200 pesos nung ginawa natin yung procedure na to. So sana meron ba kayo natutunan ngayon dito sa ating video. Please like, share, and subscribe. Hanggang sa muli, kaibigan, paalam.